Ang istorya ni Mallari na unggoy at ni Beho na walang mata. Papa Beho, kaklase pala kita.
Oo nga. Uy.
Mukhang masaya itong school year na to.
Ewan ko lang. Sana nga.
Sasaya yan, dito ko, pati ikaw.
<laughs> Ganun ba? Sige lang.
Sasayahan natin to. Gagawa tayo ng mga... Mm,
Ba, ay, huwag mo sabihin yan.
bakit naman?
Lalaki ako. Hindi ako nagpapaganyan.
Babae naman ako eh.
San banda?
Sa... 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 Dun oh! After five months, after five months. After five months, after
Attack, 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 attack.
After five months. Beho, kumain ka na ba?
Hindi pa. Bakit?
Bakit wala kang pera?
Wala, gutom na gutom na nga ako eh.
May o-offer ako, payag ka?
Ano naman yun?
Buksan mo ng zipper mo.
Tara!
Beho! Beho!
Oh,
Fuck me! Beho, fuck me! Beho, fuck me!
Oh my fucking cock! Ang tigas! Tak, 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 tu, tu. Ang sarap mo pala, Mariari.
Lalo ka na, Papa Beho.
Ulitin ba natin to?
Ikaw, gusto mo ba ng pera?
Bukas na lang. Pero, mas gusto kong... Ngayon na! Isa pa! Second round!
Ah! No! Oh my fucking fuck!
Ayoko na, ayoko na.
Beho! Beho!
My fucking fuck, fuck!
Beho! Ang tigas mo!
Hindi na natin natapos muna. Saka na kasi
Tuloy, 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 tuloy.
Tuloy!
Tak, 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 tak.
Beho, pagod ka na ba?
Okay lang.
Paano okay lang?
Uy, Mallari, Mallari. Kami rin, kami rin. Gutom kami.
Uy, tara, tara, tara. Doon tayo kay Mallari.
Tara, tara, tara.
Oh, teka, teka.
Tang ina pera.
Teka, teka, isa lang, isa, isa lang, may nakalaban.
Tang ina laki ng puwet mo.
No, bukas no.
Gusto nyo ba talaga?
Ito na!
Ay, mabaliw kang ganda mo.
Ito na!
Game na! Third round! Ah, Mallari! Pinapakaki! Ang tigas na! Ang tigas na!
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ay, uy, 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 uy.
Uy, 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 takbo, takbo.
Ang tigas!
Nay, sorry, sorry! Shit!
Tak, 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 tak.
Uy, may mga babae mukhang naiingit sa akin.
Paano ang pangalan ko ngayon sa school?
Kamaglala, tagal na si Ryan.
Ano? Ibig sabi mo?
Lagot ka kay Miss Mabesa. Panalaman na niyan. Patay ka.
Wala yun. Wala yun.
Basta ba?
Kamukha niya ang puwet, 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 puwet ko!
Bell, bell, bell.
R, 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 R. Tak, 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 tak. Di eh.
D N.
<laughs>